So guys, uh, panoorin natin to guys, ang gagaling nila. So kanta to ni Celine Dion, I love you. So tina natin guys kung sino pinakamagaling dito. Uh, unang banat para kay Angelica Ortego. Skip tap lang ayan. Eh. you Is from now I know you feel the way that I do. The Galini momentana. Else this is Basically, Jehey, yeah, galing ganda. itu si Ate naman. ya si Aisha bawah, Oh, ganda ng kanya intro. Parang tunay na siyang kumanta, no? Yeah. Ah, pila-pila. <laughs> Ah, galing talaga sa puso, guys. <laughs> ah, ramdam na ramdam din na. My feeling yung kanta niya. Oh. Ah, mas tudusan, oh nga. para sa akin. Eh.

Hindi tujuannya uh, jowa ni ano ah, yolo ah. <laughs> Ibang gitu. <clothing. laughs> Mas maganda naman to. Oh, rin niya, you, ganda rin ng boses guys. Ganda. Wow. Galing. Galing, galing, galing. Pukuha niya. Hindi siya yung parang ano, nawawala sa rain. Ganda pa nung kanyang background. Gusto din niya. Galing. Ang galing nito guys. Hindi ko malamang kasi yung magaling sa kanin. <laughs> Mataas so kasi yung boses nito guys. Kaya parang ano. Siya yung nangingibabo sa kanin ng tatlo ngayon. Kaya na kanyang beat kasi. Bagay na babagay sa kanin. Yolo. Uy, really? ito yung napanood ko sa Facebook. Favorite ko to. Ganda pa ni ate. Uy, like, feel na feel ko yun. Ah, ganda ng hugot niya guys. Parang yung hulag. Original original. Original. Wow. Ang uwa niya. Parang siya na mismo yung kumanta. Oh, magaling din boyfriend. Galing, simple lang. Makuha niya yung ano, yung hug. Oh, magaling din si ate. Hindi rin papatalo to. Alam mo, nasa CR to. Kaya ganda yung Ano ba lahat guys? Sila magagaling sa tayo guys so, kung mas magagaling sa kanila. Wala akong mapili talaga pero yung isa favorite ko. Wala akong mapili pero meron ako isang favorite. Ano <laughs> kayo ba nun? bilang Ng gagaling nila guys. So sino'ng mapili niyo sa lima guys? Sa akin 'yung pang-apat, si ano 'yan, si Monica Blanca. Sa 'yung una ko napanood sa na, sa Facebook. Then sinearch ko 'yung iba. So may magagaling po rin pala guys. Hindi lang 'to si ano. Si Monica 'yung kumanta nito ng over na magagaling din 'yung bosses. Saka, ang gaganda. So para sa akin si ano pipili ako ng isa para sa akin si uh, si Monica yung pang-apat ayan sa inyo guys comment na lang kayo kung sino yung gusto niya.